Hi guys! Welcome back to my channel. So medyo nagpahinga muna tayo sa pag-upload, lalo sa mga DustBia fans dyan. Ito na nga, habang day off nila or wala silang work, date sila gabi-gabi, diba? Namataan nga, spotted nga ang dalawa na naglalakad at kasama nila ang isa sa mga B F F ni Dustin na si Nikki Koy, diba? Lagi yan third wheel, napapagod na si Nikki sa kanilang dalawa. Ito nga, diba guys, ang bagong singsing ni Bianca De Vera na piniflex. So sabi nila yung photos na yan ay parang sa Halloween party ng Iraya kasi naka ma-make up si Bianca dyan at parang yung sa likod is parang party-party talaga. So ngayon lang siguro yan nilabas. Pero sabi ng iba na nakakita, kagabi daw yan. So baka kagabi ang party doon sa Iraya or may pinuntahan silang Halloween party dalawa ni Dustin nyo. So sabi naman mga DustBia, iyak na naman ang mga WILLCA. In denial na naman ang mga WILLCA kasi nga gabi-gabi nakikita itong si Dustin at si Bianca na magkasama, hindi na yan P R or para lang related sa work or utos ng management. Eh, gabi-gabi magkasama yung dalawa. So, in denial pa din sila na nagdi-date si Bianca at si Dustin or magjowa na ang dalawa. Pa-soft launch na itong si Dustin, na flex na naman ang mga unedited picture ni Bianca, yung walang makeup, yung natutulog si Bianca. So, ang sweet lang nilang dalawa kahit anong ingay ng pababash, yung mga kwentong di makapaniwala kung si Dustin pa, di lulo na nga, ay deadma yung dalawa. Basta makita mo silang magkasama, tahimik at hindi sila nagpapadala sa mga bashing or sa mga fake news na sinasabi na girlfriend ni Will ay si Bianca, na boyfriend ni Bianca itong si Will, na loke. Pero pasimple lang na nag-flex si Dustin na magkasama sila ng dalawa ni Bianca. So sa mga close sa kanila, mga management, alam na alam kung sino ang may relasyon nyo. Tingnan nyo nga si Will nga magkasama yung P D G, di ba? Pamilya de Guzman noong Halloween. Pero si Bianca ay kasama ang nag-iisang Dustin nyo. So abangan na lang natin ang concert ni Dustin, ang endorsement ni Bianca na solo kasi ilalaunch yan sa November five at November six. So yan ang po guys ang ating update. Sa ngayon may pasingsing si Bianca. Yun daw ay regalo sa kanya ni Dustin. O, diba? So yun ang po guys ang ating update. Sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye!